Alam nyo, sa totoo lang, nakakadismaya po itong si Senator Imee Marcos. Kasi unang-una, sinira po niya ang malaon ng paniniwala nating mga Pilipino. Sapagkat ang malaon pong paniniwala nating Pilipino ng kabutihan ng asal at kagandahan ng pag-uugali ay nagsisimula po sa loob ng isang pamilya. Pero ito pong si Senator Imee Marcos, pinatunayan po niya na hindi pala po lahat ng kaugalian ng mga Pilipino ay tama. Sinira po niya ang paninindigan ng kaugalian ng pagkilala po ng mga Pilipino sa pamilya, sapagkat sa halip na siya po ang magtanggol sa kanyang kapatid, ay siya po ang sumisira dito. Kung sasabihin mo, Senator Imee Marcos, na kaya mo yan ginagawa ay para tulungan mo ang iyong kapatid at para ipagtanggol mo siya at para siya ay masagip mo, pwes nagkakamali ka. Sapagkat nauulit sa iyo ang kasaysayan ni Cain at ni Abel. Kung totoong may malasakit ka sa iyong kapatid, dapat sana, dapat sana ikinausap mo na lamang siya kung totoong gusto mo siyang pagmalasakitan. Hindi yung isasambulat mo sa maraming mga tao at sa maraming mga mamamayang Pilipino. Napakasakit ang ginawa mo sa iyong kapatid, Senator Imee Marcos. Napakasakit niyan. Sa halip na siya ay damayan mo, tulungan mo at pagmalasakitan mo, ikaw pa mismo naghahangad para pabagsakin mo ang iyong kapatid nang dahil lamang sa iyong paniniwala na hindi ko alam kung anong klase at anong tunay na dahilan. Bakit kahit mapahamak ang kapatid mo ay pwedeng gawin mo at kaya mong tanggapin? Bakit? Kung inaakala mo na kasiraan ng iyong kapatid ang iyong mga sinabi, nagkakamali ka, Senator Imee. Pakakatandaan mo, sa loob ng isang pamilya, ang kasiraan ng isa ay kasiraan ng lahat. Sapagkat kayo ay iisang dugo, iisang dugo ang nananalaytay sa inyo. Kaya kung akala mo nasisira mo ang iyong kapatid, ikaw ang unang nasisira. Dahil isinasambulat mo ang kahihiyan ng iyong pag-uugali. Isinasambulat mo at ipinakikilala mo sa lahat ang masama mong pag-uugali. Kaya't para sa iyo, Senator Imee Marcos, maraming salamat. Sapagkat ikaw ang nag-uulat ngayon na pwede palang maging traidor at pwede rin pala na maging masama ang iyong pag-uugali nang dahil lamang sa ambisyon.